Hola mga kapatid, nandito tayo ngayon sa Quezon City dahil ongoing ang pictorial ng The First Family ng mga Muhlach. Siyempre bukas ko ibibigay yung buong detalye tungkol sa pictorial na yan. Bibitinin ko kayo dyan. Pero ito ang hindi nakakabitin, araw ng kagitingan. Well, what to do? Showing na ang GomBurZa sa Netflix. Yan at ang iba pa sa report na ito.
Ngayon sabihin mo sa akin, Padre, hindi ba talaga tayo minalas at sinumpang bayan?
Sa mismong araw ng kagitingan, mas paaalabi ng pagmamahal sa bayan. Mapapanood ng Metro Manila Film Festival 2023 Most Awarded Film na GomBurZa sa streaming giant na Netflix. Matutunghayan na ng mas maraming Pilipino sa iba't ibang panig ng mundo ang kwentong humubog sa ating pagka-Filipino dahil magiging available na ito sa Netflix worldwide.
Sandali, hindi niyo ako pinakikinggan! Sandali!
Sina Dante Rivero, Cedric Juan, at Enchong Dee ang gumanap na GomBurZa. Directed by Pepe Diokno, ang pelikula na produced by Jescom Films, MQuest Ventures, in cooperation with CBM Film Services. Itinalaga na ang direktor na si Jose Javier Reyes bilang bagong chairperson at CEO ng Film Development Council of the Philippines o FDCP. Papalit siya sa iniwang pwesto ni resigned FDCP Chairman Tirso Cruz III. Bago ito, naging technical consultant ng council si Reyes. Inaasahan ng FDCP na makatulong ang kanyang higit 4 na dekadang expertise sa film industry.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw po sa ating lahat.
Ilalabas muli sa streaming platforms ang viral hit song na Selos ng binansagang Queen of Bangsamoro Pop na si Shaira. Matatanda ang binura ito dahil sa copyright issue sa melody ng Trouble is a Friend ng Australian singer na si Lenka.
Naging leksyon po sa amin ang mga naturang pangyayari.
Paglilinaw naman ni Shaira, walang isinampang kaso sa kanila si Lenka. Naging maayos din daw ang kanilang pag-uusap at nagkaroon ng kasunduan. Sa ngayon, may nilabas ng version ng Selos si Shaira. Ang Selos na Yan, Friend.